Hello mga kaibon, nandito tayo sa aking aviary ngayon. So, ayan, katatapos lang natin magpakain dito sa aviary. At uh, alas sais twenty-two na ng hapon. So, hapon tayo nagpapakain kasi hindi natin masikaso sa umaga at may pasok. So, ito, katatapos ko lang magpakain sa aviary ko. So, hindi pa ako nakapagbaba ng mga, ano, mga mga painakay ko. Ang dami na. So, mga emerald, heavy pied fallow, mga silver. Yan, emerald. Mga silver. Yan, mga heavy pied fallow. Ayan, nasa taas. So, madami na sila. Saka mga parakit ko, iniipon ko rito. Ayan, oh. Yung mga ipainakay ko. Ang dami. Tapos, meron din dito, mga heavy pied fallow. Yung mga parakits ko, mga kaibon, is mga crested na T C B, saka mga crested na split fallow or split ng T C B, ang mga yan, yung mga normal na opaline na violet. Ayan, mga pied, meron din. Mga rainbow materials, yan, meron din siya. Mga bagong baba. So ayan, padami na naman padami, hindi pa ako nakakahanap ng flight cage ko. So hindi na hindi na kasya rito dun dito sa uh, flight cage. So hindi natin pwedeng ihalo dito sa mga flight cage yung mga bata, baka bulihin lang. So ayan oh, ang dami oh, mga parakeets na T C B, yellow face na opaline na bayo, mga crested yan lahat, mga rainbow materials o rainbow nandyan, mga pied na budgie, ayan, nandyan din. So ayan, flight cage yan sa sa budgie saka mga parakeet. Ito naman dun sa mga kakatail. So mga silver, mga available pa rin ng mga silver na split fallow, mga heavy pied na split fallow, saka mga heavy pied fallow, saka heavy pied na split fallow yan. Mga pied, meron din siya ng mga pearl, pero heavy pied line na mga yan, mga split, mga kaibon, kung nakikita nyo dyan. So ayan, naghahanap po ako ng ng flight cage. Oh, pwede natin palitan ng mga parakeets, mga crested, saka isang peraso na, ang available lang dito na pang out, kung isang peraso pala mga kaibon, ay cock lang. So konti lang yung mga hen natin. So nilalabas natin yan na per pair. Pero kapag cock, marami tayo dyan. Pero split ng palo na lahat to mga kaibon. Heavy pied lime o heavy pied sila na split palo. Or heavy pied palo or pied na heavy pied lime. O ayan mga kaibon. So ayan, naghahanap po ako ng flight cage kahit two two four, basta commercial lang. Papalitan ko ng apat na double. Ayan, kung gusto niyo, palitan ko rin ng isang pirasong kakatail na lalaki.
No, yan, may split fallow siya. So ayan mga kaibon, kung yan yung mga offer ko, mga parakeets. Ayan, mga crested na kits, papalitan ko ng yung flight cage nyo. Yung flight cage nyo na two two four o mas malaki pa, papalitan ko ng parakeets or apat na commercial na double. So ayan, hindi siya A C type ha mga kaibon, hindi siya A C type. So ayan, kung gusto niyo pong kuha, i-P M nyo na lang po ako. Gusto niyo may yalo kayo sa akin na commercial type na flight cage. Sige, mag-usap tayo. P M nyo po ako. So ayan mga kaibon, madami tayong for out na mga mature na. nine months pataas to mga kaibon. Ayan, nine months pataas. Bubuga na yung mga yan. So ayan, i-P M nyo po ako. So don't forget to subscribe my YouTube channel mga kaibon, Warren Palacpac Kaibon. At uh, Facebook page ko, Warren Palacpac Kaibon. At dito sa Facebook account ko, pakipollow na rin mga kaibon. Uh, Warren Palacpac, Mister Tigasin. So ayan mga kaibon, uh, marami pong salamat sa mga bago nating followers. At sana i-share nyo po yung mga videos natin na magaganda na kakapulutan nyo ng aral para naman matuto yung mga ibang mga bagong nagbi-breed ng mga ibon nakakatail. So ayan, marami pong salamat. Paalam!